Ay, yes po. Wait lang po ah.
Hello po.
Hello po, Joyride po. Ma'am, nandito na po ako sa Pancake House.
Sige po, yun kayo ano sa dulo. Nandito ko sir, ano, kabila, ay, naka-block na po siya, naka.
Okay. Ay ma'am, ano, hintayin ko na lang po kayo dito. Cake House.
Sa'yo lambing ko nang linis mo na. Halika muna, dito ka lang sa tabi ko. May gusto lamang ibulong sa iyo. Sino ba kasi ang pinagsesalosan mo? Sasampalin ko mismo sa harap mo. Dahil ikaw lang, wala nang ibang sa'yo ay makakahigit. Kaya huwag ka naman magtampo, ikaw lamang.
Hello po.
Hello po, Joyride po. Ma'am, nandito na po ako sa Pancake House.
Sige po, yun kayo ano sa dulo. Nandito ko sir, ano, kabila, ay, naka-block na po siya, naka.
Okay. Ay ma'am, ano, hintayin ko na lang po kayo dito. Pancake House. Ay, yes po. Wait lang po ah.
Wow!
Hmm. Charlotte.
Ginagawa mo.
Charlotte po, no? Ay, Charlotte po ba? Oh, ah, may helmet po kayo? Ah, okay lang ma'am yung helmet po natin.
Ano po?
Yung helmet po natin dito gamitin.
Ayaw.
Ay, ayaw po. Sige. Shower cap naman tayo, ma'am.
Helmet eh. Ha?
May shower cap naman po.
Ayoko.
Ah, okay na. Okay, sige po. Ah, may sarili talaga kayong dala, ma'am, lagi. May sarili po kayong dalang helmet lagi.
Oo, palagi.
Ah, okay po. Medina Road, Pasig po, no?
Oo.
Okay.
Ah, S M.
Okay, sige po. So mga tol, ah, nakuha na natin yung sticker natin dito sa ano, B M S K Digital Printing Services. Dito lang yun sa Sangandaan sa mga gusto magpagawa ng sticker. Check natin. Siyempre, unang lagay tayo mga tol. Tayo unang didikit, magdidikit na ito. Ayun, no? Solid na yung sticker to mga tol.
Portable sticker pa. Sa mga nagtatanong kung saan banda to, message nyo sa page. Kaya mag-comment na lang kayo. Alright, dito ito natin ating sticker. Dati siya lalagay. You know? Yun! MotoBal T V, Arn. Alright! <laughs> Diba? Quality, quality, oh, diba? MotoBal T V. Alright, dito lang kayo sa Sangandaan, B M S K Digital Printing Services. Uh, okay, dyan tayo nagpagawa ng sticker. Alright, nakuha na natin yung sticker natin, guys. Geng, geng. Woo! Ah, pauwi na tayo, galing tayo sa biyahe. Dinanan lang natin yung ating sticker sa B M S K Digital Printing Services. Sa mga gusto magpagawa, dito lang sa Sangandaan. Pag gusto nyo humingi ng sticker sa akin, hingi lang kayo, ha. Dahil magdadala na tayo palagi para sa ating mga customer at mga followers. Alright. Bago kayo bigyan ng sticker, dapat i-follow nyo ako. Share nyo rin tong video na to, di ba? Hindi naman puro ano lang, di ba? Hingi-hingi, tapos walang share, di ba? Kailangan may share, tapos like ko. Subscribe na rin kayo sa YouTube channel natin. MotoBal T V rin yan sa, sa YouTube. Ah, sa YouTube channel natin, MotoBal T V. Uh, shoutout sa mga tropa natin dyan, ha, sa mga mga tropang minions. So, shoutout sa inyo. Ayun yung mga solid natin na sharer. Pag nakaluwag-luwag tayo, um, baka mamigay ako. Gusto nyo ba ng vape disposable? <laughs> Marami pa tayo sa bahay nun. Uh, di na natin na naasikaso, kaya nagbabawas na tayo doon. Marami tayong stock sa bahay na vape disposable. Sa mga so magkagano, share nyo kasi, di ba? Para masaya tayo lahat. <laughs> Salamat, uh, shoutout sa lahat ng mga tropa, mga nanonood sa atin, sa mga nagsishare. Yun lang. Sa mga darating na bagong followers natin dyan, di ba? Shoutout sa inyo. Alright, kita-kita tayo sa sunod natin vlog. See you!